Wow.
Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong sikat na sinigang na ulo ng dinosaur nila kung tawagin. Dahil bukod sa masarap, alam niyo bang dating sa kalye lang sila ngayon may sariling pwesto na. At nakaka seven hundred pieces pa ng ulo at sa isang araw lang yan. Ito ang Kanto Otso, the original Mami, na located lang sa may seventh Avenue corner third Street, Caloocan City. Sobrang sikat nila at talagang dinadayo pa ng taga malalayo dahil sa kanilang sinaserve na sinigang na ulo ng baboy, Mami Buto-Buto at Pigar-Pigar. Sobrang nakakabilib nga dahil yung dating sa kalye lang sila nagtitinda, ngayon ang laki na ng pwesto nila. At kaya nga daw silang tinawag na Kanto Otso dahil dati sila nagtitinda sa kalye ng eighth Avenue. At mismo mga customers daw nila ang nagbansag sa kanila nito. O diba, grabe yung sipag at determinasyon ng may-ari. Wala talagang imposible basta magtiwala ka lang sa kakayahan mo. Alam niyo ba na experience pa ng may-ari magtinda ng fishball at dyaryo habang nag-aaral? Kaya naman ngayon, deserve niya talaga itong kasikatan na natatamasa ng business niya. Grabe guys, nagulat ako nung sinabi nila sa akin na nakaka seven hundred pieces sila ng ulo at sa isang buong araw lang yan. Pagdating naman sa bigas, nakakabenteng kaban daw sila at sa isang araw lang ulit yan guys.
Ano yan, kuya? Papaitan? Ano laman niya?
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin.
So guys, nandito tayo ngayon sa may isa sa mga sikat na kainan dito sa Caloocan. Ang pinakasikat sa kanila dito, yung sinigang na ulo. May sizes to, so nasa sa inyo kung gusto nyo regular or jumbo. Tapos meron din silang pigar-pigar. Actually, meron din silang buto-buto dito, kaya lang niluluto pa, kaya hindi natin matatry ngayon. Yan. Actually guys, ito na yung pinakamaliit nila. Pero ang laki na rin para sa akin. Yan. Ang laki oh. Ang daming laman nito. one hundred fifty-five pesos lang, may kasama ng rice. For sharing na. Ang lambot. Mm. Lasa ko na yung asim niya. Sausaw natin sa toyo kalamansi. Mm. Kainin na natin yung mata. Wow. First time ko lang kakain ng mata. Mm. Masarap din siya, para kang kumain ng litid. Masarap din, parang laman lang din yung kinain mo. Dati takot akong kainin to eh. Kaya masarap din pala siya. Mm.
Bagay sa fried rice. Yung asim niya, sakto-sakto lang. Hindi ka mapapapikit. Sakto lang. Pero alam mong sinigang siya. Dito ako nagulat guys eh. Imagine niyo, para sa isang araw, nakaka seven hundred pieces sila ng ulo. Mix na ng sizes yun ah. So meron silang price na one hundred fifty-five, one eighty-five, at two hundred. So yung regular nila yung one fifty-five. Pinakamalaki nila yung two hundred. Imagine, mix na ng sizes yun, pero seven hundred pieces pa rin a day. Napakadami. Ganun sila kalakas. So ito naman yung pigar-pigar nila na lutong Pangasinan. Ang gamit nilang karne dito, kalabaw. Tapos kada luto, ang takal nila sa karne, one-fourth. Malambot yung karne. Parang kumain ka lang din ng baka. Malinis yung lasa niya, walang panghe, walang lansa. Yung pinakalasa ng timpla nila, medyo maasim-asim na may alat ng konti. Masarap, malasa. Parang tapa. Chili sauce, lagyan na rin natin. So, mm. Masarap tong chili sauce nila, guys. Completely nag hundred percent level up. Masarap tong timpla nila. Maanghang lang, magugulat ka lang, pero sarap yung chili sauce nila. So, ang maganda pa dito, guys, kahit anong orderin mo dito, unlimited soup. <laughs> Yung taga-simot ko. Simot, sarap. Sulit. Pang dalawa talaga.